Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at sa mga naghahanap ng katotohanan, madalas tayong tanungin, ano ang pagkaiba ng Al-Qur'an, Al-Qur'an at ng Biblia, Al-Injil? Una, ang Al-Qur'an, Al-Qur'an ay salita ni Allah, Kalam Allah, direktang ipinahayag kay Propeta Muhammad sallam sa loob ng twenty-three taon sa pamamagitan ni Jibril alayhi salam, habang ang Biblia ay koleksyon ng mga aklatan na isinulat ng iba't ibang tao pagkatapos ng panahon ni Propeta Isa alayhi salam, Jesus. Ang Qur'an ay binibigkas mismo ni Allah sa kanyang sugo. Ang Biblia naman ay isinulat ng mga tagasunod bilang tala ng kanilang karanasan at pananampalataya. Pangalawa, ang Qur'an ay naingatan, mahfuz, hindi nabago, hindi napalitan. Sabi ni Allah, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ang ibig sabihin, tunay na kami ang nagbaba ng Qur'an at kami rin ang mag-iingat nito. Hanggang ngayon, parehong-pareho pa rin ang bawat letra mula sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa panahon natin ngayon. Libu-libong Hafiz Hafiz ang nagmememorya ng Qur'an sa buong mundo. Samantalang ang Biblia ay dumaan sa maraming salin at pagbabago, mula sa Hebrew, Greek, Latin, hanggang English at iba pang wika. Maraming bahagi ang nadagdag o nabawasan depende sa bersyon. Pangatlo, ang Qur'an ay kompletong gabay sa buhay, minhaj lil haya, hindi lang tungkol sa relihiyon, kundi pati sa batas, moralidad, ekonomiya, at pamilya. Habang ang Biblia ay mas nakatuon sa kasaysayan, pangangaral at turo ng pananampalataya, ngunit wala itong kabuuang sistema ng batas na tulad ng nasa Qur'an. Pang-apat, ang Qur'an ay final revelation, akhir wahi, ang huling kapahayagan para sa lahat ng tao, at si Propeta Muhammad sam ang huling propeta Khatim an-Nabiyyin. Sabi ni Allah, Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa Khatim an-Nabiyyin. Ang ibig sabihin, si Muhammad ay hindi ama ng sinuman sa inyo, kundi siya ay sugo ni Allah at ang huling propeta. Kaya mga kapatid, ang Biblia at Qur'an ay parehong nagmula sa isa at tunay na Diyos. Ngunit ang Qur'an ang huling kapahayagan na nagwawasto at nagpapatunay sa mga nauna. Ito ang buhay na himala na hindi nabago at patuloy na nagbibigay liwanag sa mga puso hanggang ngayon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.